So, ayan na nga. So, mga ten, uh, nine P M na. So, kagagaling lang po namin ng N K T I and dumiretso na po kami umuwi. Tapos nadaanan po namin ang Rosales, ano, Pangasinan. So, i-check naman natin ngayon yung pailaw po nila. Nung papunta po kasi kami ng N K T I, eh nadaanan po din namin to. Kaso nga lang, gahol na po sa oras. And yun nga po, check up na po kasi namin kinabukasan, kaya hindi po kami nakadaan. So, since ito, hindi naman po kami nagmamadali, so dumaan na po kami kasi hindi na po namin mapapasyalan to. Kasi most likely, baka January or February na po yung balik po ulit namin sa N K T I. So actually po, hindi naman po iba sa amin ang Rosales, Pangasinan. Kasi nga po, dito po pinanganak si Papa, dito na din po siya lumaki and dito din po talaga siya galing. Hanggang sa nakapangasawa nga po siya ng Aritao, which is yung mother-in-law ko. Kaya ngayon po, taga-Aritao na po sila sa Nueva Vizcaya naman po. So yun, dito po talaga galing si Papa.
Hindi.
Pasok po sa aming munting tahanan. Ang ganda. Tingnan mo naman sa taas. Oh, diba? Ang ganda niya. Effort na effort.
Yung hometown ni Papa.
Oo. So, ito, may dalawang Christmas tree. Ayan, may mga cupcakes. Ang ganda. Mag-e-enjoy po dito yung mga bata. Meron pang mas malaki, oh. Katabi lang. Si Kuya! Iba din naman sa ano. Iba din sa loob.
So bungad pa lang po kasi ng pailaw po dito sa Rosales, Pangasinan, inagandahan na po kami. Kasi may mga ibang bagay na andito na wala po sa mga napuntahan po namin na pailaw. Kaya nag-enjoy po kami dito. Kaya naman nagpapapicture ako sa asawa ko, pero nung after kong tignan yung phone, wala po palang mga pictures kasi puro video po yung ginawa niya.
Yan nga, so habang nga naglilibot-libot kami dito, naisip na naman namin si Papa. Kasi alam niyo ba na tuwang-tuwa yon, iba yung ngiti nun kapag sinasabi namin na uuwi ng Rosales or papasyal ng Rosales, Pangasinan. For, so for sure, kapag andito siya, sana nakasama din namin dito, mag-, matutuwa yun. Kasi yun na nga, andito po kasi yung mga kapatid po niya. So most likely, namimiss niya. So yun nga, sabi nga nila, pag tumatanda ka talaga, hahanapin mo yung hometown mo. Lalo na hahanapin mo yung mga kapatid mo. So dito ako tuwang-tuwa actually kasi yun nga, kung gusto mong magbalik alindog yan. So may libre dito, hindi mo na kailangang mag-gym. Kasi may mga equipments po na pwedeng gamitin pang ehersisyo. So yun na nga po kasi syempre gusto po nating maging healthy. Pinag-uusapan po namin ng asawa ko noon na after po ng one year, pag naka one year na po kami, um, after ng transplant yan. So mag-gym po kami kasi nga gusto namin maging healthy and maging okay po yung pakiramdam ng mga katawan po namin. So ganyan po yung naging epekto sa amin nung pagkakasakit po niya. So ngayon po na na-experience namin lahat ng hirap ng may sakit. So ngayon po nagiging health conscious na din po kami. So kaya ko po nasabi na perfect siya sa mga bata, sa mga kids po natin, is iyan nga po, may playground po kasi sila dito. So yan, so may mga seesaw po, yan, so may duyan-duyan dito, tapos mga slides, tapos may mga bahay-bahay po dito. So maganda talaga siya, perfect siya sa mga bata and family bonding, ganyan. So ayan, para po kaming mga bata na sobrang tuwang-tuwa at nag-e-enjoy sa playground nila. Kasi nga po, habang lumalaki po kami, eh wala po kaming ganito sa amin, yung playground na pwedeng maglaro yung mga bata. So ito, talagang sinubukan ko na po lahat yung mga andito, sinusulit ko na.
So sa mga taga Rosales po pala dyan na mahilig po sa kape, baka naman po pwede niyong bisitahin po ang G Coffee sa may Y B G Building, Tomana West, Rosales, Pangasinan. Tapat lang po siya ng elementary school. So pagmamay-ari po siya ng pinsan po ng asawa ko. So bisitahin niyo po sila, sobrang sarap po ng kape nila doon.